Hello guys, good morning, good morning. Ito panibagong reaction video natin sa ginawa ni Boy Tapang na video. At tila bang punong-puno na siya sa mga taong nang angkin sa kanya na asawa, jowa. Kaya siya po ay nagbigay ng babala para po sa kanila. Dahil daw po masyado nang naapektuhan ang relasyon nila ni Cherry White. Kaya ito guys, bago natin panoorin ang video na inilabas ni Boy Tapang, don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, RIC VLOGS TV. Eh guys, ano pang inaantay natin? Subscribe na at papanoorin na natin ang video ni Boy Tapang para malaman natin ang kanyang hinaing sa kanyang buhay. Kasi napakamahal talaga niya si Cherry White. Ngayon ko lang ito nakita si Boy Tapang na grabing pagmamahal niya sa isang babae na daw parang diwata ang kutis ni Cherry White. Kaya ngayon, papanoorin na natin ang video ni Boy Tapang. Let's go!
Mga katapang, gusto ko lang magsalita about sa kumakalat na issue ngayon sa social media. Maraming lumalabas na napapanggap na jowa ko daw. At ang malala pa dito, mayroong nagpilit na napapanggap na asawa ko daw. So ngayon, ang dami talagang nanggugulo sa relasyon namin ni Cherry. Ngayon, ewan ko kung bakit talaga, anong purpose nila, kung content lang ba o gusto talaga sirain kami. So ngayon, gusto ko lang linisin yung side ko. Kasi syempre, nahulog ngayon na ako yung nagloloko sa relasyon namin ni Cherry. So, itong video to ngayon, gusto ko lang sabihin sa mga followers ko at sa mga tunay na sumusuporta sa akin at tunay na sumusuporta sa amin ni Cherry sa relasyon namin. Kasi ayoko yung kilig-kilig sa panonood sa mga vlog namin, pero iniisip nyo na nagloloko ako. So ngayon, gusto ko lang sabihin sa inyo ha, gusto ko lang sabihin sa inyo na bago kami nagkarelasyon ni Cherry, malinis yung side ko, wala akong jowa, at isa pa, wala akong asawa. Kasi ang nangyayari ngayon sa relasyon namin ni Cherry ngayon, medyo magulo eh. Kasi lagi lang kami nagtatalo ni Cherry about dito sa lumalabas na issue ngayon dito sa social media na nagpapanggap na asawa ko daw. So pilit na ipamukha sa akin ni Cherry na asawa ko talaga yon. So paano naging asawa ko yun? Eh, mas maedad pa nga yun sa edad lang yun ng mama ko. So ngayon, gusto ko lang sabihin sa inyo na wala akong asawa. Ha? Alam niya ng pamilya ko, alam niya ng sa lugar namin na wala akong asawa, wala akong jowa. So yan na, gusto ko lang linisin yung pangalan ko na wag na yung iba kasi naniniwala na about doon sa issue na totoo ko yung asawa. So ngayon, ikaw ang babae ka, kung napapanood mo itong video na to, kung ayaw mo talaga akong tigilan, Wag mong antayin na makakasuhan kita kasi itong ginagawa mo ngayon, paninira ng relasyon to. Tingnan mo yung nangyari sa amin ngayon. Medyo ano na, ha? Dahil sa ginagawa mo. Dati napapanood kita na gumagawa ka. Sabi ko, hype lang to. Ha? Gumagawa kasi vlog content lang to. So ngayon, pilit mo talaga na ipamukha kay Cherry na asawa, asawa kita. Ha? Alam mo, asawa kita. Ha? Alam mo saan ako naiinis kasi kagabi, alam nyo mga katapang, tumawag to kagabi. Tumawag kagabi, iyak ng iyak. Iyak ng iyak siya. At siyempre si Cherry naman, siyempre umiiyak yung tao. Nararamdaman niya yung tao na para talagang asawa ko. Ha? Kaya yung ginagawa mo, kung ayaw mo itong tigilan sa panluloko mo, huwag mong antayin na kakasuhan talaga kita kasi ako naiinis na talaga ako sa'yo eh. Naninira ka na ng relasyon. Ha? Tingnan mo yung nangyari sa amin ngayon. So kung content lang, content lang, huwag kang pilit na ipamukha sa akin, sa amin ni Cherry na asawa kita. Kailan man na, di kita naging asawa, pero di naging asawa, wala kang ebidensya, di ba? Naging asawa kita. Kaya ito lang masasabi ko sa'yo, tigilan mo yung ginagawa mo. Ha? Kasi ngayon, ang nangyayari sa social media ngayon, naniniwala ang mga tao na asawa kita, niloloko ko si Cherry, ha? At sa mga nagpapanggap dyan na jowa ko, ba't ngayon pa kayo lumalabas kung kailan may jowa na ako? Ang galing nyo manloko, ha? Ako naiinis na ako sa inyo, eh. Napakagaling nyo manloko talaga. Ha? Yan lang sabihin ko, pasensya na kayo mga katapang kung ganito yung ito yung expression ko ngayon kasi nababad trip lang talaga ako sa mga nagpapanggap ngayon sa social media na nagsisilabasan na jowa ko daw, asawa ko daw. Wala kayong mga proof kung naging kasama ko kayo. Ha? So yan lang sinasabi ko. Yung mga nagpapanggap dyan, ayusin nyo lang yung paninira nyo sa amin sa relasyon namin ni Cherry, ha?
So ngayon guys, napanood na natin ang video. So nakita natin kung gaano siya kaseryoso sa video na kanyang ginawa. Kaya para po sa mga nang-aangkin sa kanya, hope naman na totoo kayo at hindi nyo gawa-gawa lamang yung inyong pangangkin. Lalo na po si Canada Girl. Canada Girl, sana naman po totoo ang inyong mga sinasabi. Dahil po ay nagbigay na po ng babala si Boy Tapang para po sa mga nang-aangkin sa kanya. At hindi ko na lang po isa-isahin. Dahil po, alam mo naman, si Boy Tapang ay may malakas talaga ang sex appeal niyan. Di ba? Dahil pugi yan, kagaya ko. Kaya <laughs> kayo, mag-ayos-ayos na muna kayo. At siguraduhin nyo na talagang yung mga pinapanindigan nyo ay totoo. Si baka balang araw makarating po yan kay Tulfo. Kaya yun guys, yun po yung reaction video natin. Hope na makita ni Boy Tapang at matuwa naman si Boy Tapang sa video natin. Okay? Hindi ko naman binabash si Boy Tapang. Sumabay lang po ako sa Sa mga videos na aking napanood dahil isa po akong viewers kay Boy Tapang, kay Cherry White. At yun po ang nakikita ko, yun po ang aking sinasabi ay katotohanan lamang. Kaya, ano pa inaantay natin? Don't forget to message below para po malaman natin kung ano yung mga reaction sa ating mga supporter. Maraming salamat. Saludo po ko sa inyo.